Ayoko nang mangyari sa ibang tao itong nangyari sa amin.
Walang katotohanan ang mga malisyosong haka-hakang nagsalita si Janno Gibbs nitong Lunes ng hapon, ikalabinlima ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat, tungkol sa kaso ng kanyang pumanaw na amang si Ronaldo Valdez para mapag-usapan at magkaroon ng ingay ang pelikula niyang Itutumba Ka ng Tatay Ko. Nakansela ang isang T V guesting ni Janno para sa promo ng Itutumba Ka ng Tatay Ko noong ikasyam ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat, at hindi rin natuloy noong nakaraang linggo ang media conference ng kanyang unang movie directorial job. Ito ay dahil sa desisyon ng abogadong si Attorney Lorna Kapunan na mauna ang press conference nila tungkol sa pagpanaw ng tatay ni Janno na si Ronaldo Valdez. Si Attorney Kapunan ang legal counsel ng pamilya ni Janno. Nangyari ang presscon na ipinatawag nila sa Club Filipino, Greenhills, San Juan City, ngayong Lunes ng hapon, ikalabinlima ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat. Inilahad ni Janno sa naganap na presscon ang kahilingan nilang public apology mula sa mga taong responsable sa pagkakalat ng video ng mga huling sandali ng kanyang ama. Pumanaw ang veteranong aktor na si Ronaldo noong December seventeen, twenty twenty-three. Binanggit din ni Janno sa harap ng miyembro ng media ang ilan sa mga vlogger na nag-imbento ng balita at pilit siyang isinasangkot sa pagkamatay ng tatay niya. Sinabi ni Janno na malagim na nga ang nangyari sa kanyang pamilya pero dinobol pa ito ng fake news peddlers. Naulit na naman ito dahil sa mga taong inaakusahan siyang ginagamit ang malungkot na insidente para mapag-usapan ang pelikula niyang ipalalabas sa mga sinehan sa ikadalawamput apat ng Enero. Isa itong malaking kasinungalingang dapat pabulaanan at itutuwid. Again, nakansela ang mga T V guesting ni Janno at ang media conference ng Itutumba Ka ng Tatay Ko dahil sinunod niya at ng kanyang pamilya ang payo ni Attorney Kapunan. Ang Viva Films ang producer ng Itutumba Ka ng Tatay Ko, pero wala silang anumang kinalaman sa ipinatawag na presscon ni Attorney Kapunan na naganap ngayong Lunes. Ang Itutumba Ka ng Tatay Ko ang unang pelikula ni Janno bilang bida at direktor. Ang naturang proyekto rin ang huling pelikula na ginawa ng kanyang ama bago ito binawian ng buhay noong nakaraang buwan.